Okay guys, at ngayon nauuso yung mga pagpiprito daw sa sikat ng araw. Subukan nga natin kung totoo. Ito ang gagamit natin. Huwag yung kawali. Baka ma... Akit tayo sa bubong. Prito tayo ng itlog. Natin sa bubong. Subukan natin itong nauuso ngayon. Itong gamit natin, wala tayong kawali. May laman eh. Bilad natin ng aray, init, mainit ang ano, hero. Painit natin ng tatlong oras. Ano nga? eight, nine, ten, eleven. Mga alas dose, sakto. Goods na yan. Okay, alas dose na. Tignan natin kung legit nga to. Grabing init. Try natin kung totoo. Ano, ano. Try natin guys kung totoo. Totoong maluluto ang itlog. Ito alas dose na. Mantika. Oh, grabe init nga pala. Mantika. Lagyan natin konti. Kalat natin ang mantika. Oh. Itlog. Itlog. Ayan na guys. Tingnan natin kung totoo. Ayan na. Baka hindi naman naluto guys. Kupa lang yung mga content.
Confirm. Hindi naman naluto. Hilaw pa rin. Hindi naman uminit. Nagpawisan lang tayo dito. Hindi naman. Igis, igis. Igis guys. Hindi naluto. Ilaw pa rin oh. Hilaw na hilaw. Init naman ang bubong ah. Tanghalin tapat na oh. Grabeng init. Sa bubong.